Ay, sorry po. Pero hindi mo na to ginagalaw, madam.
Hindi po. Ano lang, brush brush.
Sabihin pag masakit ha. Medyo ipupudpud ko na siya. Pati dito sa kabila, oh, baluktot na. Aba? Hindi siya masakit?
Hindi naman po.
Taas ko ng konti. Ika-cut ko. Oh. Ala. Ma'am, masakit?
Hindi, hindi. Hindi po.
Umaray kayo pag nasasaktan. Wow. Baby. Hinaan po yung TV. Dito po, ma'am. Sakit?
Hindi po.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Binabawasan ko pa po. Gawa ng makapal pa po yung sa ilalim.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Grabe. Mama, didiin ko ha.
Sige po, sige lang.
Aba, iwanan na daw natin. Pero rin nasasaktan.
Hindi po.
Wala. Sorry, madam.
Sige lang po.
Alam ko masakit. <laughs> Wow.
<laughs>
Ako yung naano eh.
Wala po.
Talaga ba?
Hindi po, hindi.
Sobrang tigas. Yan.
Wala po. Wala pong sakit.
Eh.
<laughs>
Ang tindi mo. Yan. Grabe siya. Ang lalim niya na, ma'am. Pabaluktot.
Grabe, ang galing. Wala akong nararamdaman.
<laughs> Parang halos magkalapit na kayo nung isang nilinisan ko taga Santa Rosa.
Oo nga po, eh, natatakot na.
Ah.
<laughs> Baka bumilog.
Pero yun talaga round na yung kuko nun. Kailan sa'yo medyo ano pa, nandito pa lang siya eh.
<laughs>
At saka yun ay sobrang maliit na.
Oo nga pala, overcut po yun.
Kasi laging papalinis. Pag lagi nagpapalinis, hindi natatanggal yung sa duluhan. Yun ay nagiging cause siguro.
Opo, ang galing mo. Maayos niyo po yun pag sa inyo nagpagawa.
Sana. Pinudpud ko na yun eh. Hanggang doon lang kasi yung pudpud.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Parang lumuluha yung mata ko. Yun, ma'am, masakit.
Hindi po.
Ma'am,
Hindi po.
nagtataka ko dito sa kuko mo din. Ba't umabot hanggang dito? Sakit?
Hindi po.
Magsabi ka pag nakaramdam ka ng sakit, ha?
Opo, opo.
Yung tubo kasi ng kuko, hindi normal ba?
Kaya nga.
Yan, ma'am.
Hindi po masakit.
Sakit, ma'am. Sorry.
Hindi po.
Ayan.
Sorry. <clears throat> Sorry talaga. Sorry. Sakit na, ma'am, no?
Konti.
Kasi naano ko na siya eh. Tatanggalan ko na siyang dry skin eh. Yan. Kaya pa?
Sige po.
Ayan o. Sorry na. Marami pa.
<laughs> Nararamdaman ko nga po eh.
Dami pa. Alam mo yung parting dito? Baluktot yan. Baluktot yun. <clears throat> Hindi ko pa siya makuha kasi siguro kailangan ko pang tanggalan muna ng dry skin dito. Hindi kasi pwedeng basta-basta mag-cut, oo, mag-cut ng mag-cut.
Tanggal po.
Isipin mo na sa ilan, pinakailalim pa.
Kaya nga po.
Kung tutuusin ito, pwede ko siyang i-cut kasi sira yan.
Mm.
Ngayon, gusto mo ba? I-cut ko na lang ito.
Kayo pong bahala.
Oo, ako na lang. Sira naman to eh. Gawa kasi nung bumaluktot na ingrown kanina.
Sige po. Babalik naman.
Oo, oo. Tignan mo. Hanggang dito eh, baluktot pa rin oh. Ito, ayan oh. Gumanon nga din sa'yo. Ang pinagkaiba nyo lang nung isa, yung sa kanya, round na.
Hindi pa ano. Ikot na.
Ito sa'yo, pala, paano pa, malapit na.
Pabalik. Pabilog na rin.
Ito, ayan, nasa ilalim yan. Ngayon, ah, sira pa siya, oh. Pero makapal yung kuko mo.
Kaya nga.
Sirain ko na talaga.
Sige po.
Oo, tama, di ba? Kuko yun, bumaluktot na yun. Sabi mo pag masakit ha.
Opo, sige po.
Si, grabe. Sakit na.
Opo.
Kaya.
Sige po.
Kaya.
Opo, sige po.
Sa loob yan, pabaluktot. Ayan, dumugo na siya. Sakit nito. Hindi nasasaktan.
Bago yan? Hindi ba mo iba yan eh.
Mapdi, ma'am? Hindi, sure ka?
Opo.
Yan, masakit?
Hindi.
Hindi na.
Hindi na.
Grabe, madam, yung paa mo.
Yun, nakita ko.
Ito ba yung nasira? Ay, ito ba yung ano?
Opo, at yun nga ba?
Sabi gano'n, magbabakrid yan.
Iba ba?
Magbabakrid yan.